So ngayong araw nga po ay mag-aabang po tayo ng ating mga kalapate. Concepcion Tarlac po ang training po natin, July thirty-one. Ngayong araw po ay obserbahan po natin yung ating mga ibon kung maganda ang uwi. So far, medyo okay na yung panahon po natin. Pero kanina, nag-uulan. Kaya nasabi po natin sa post natin ay smash talaga yung ating karera ngayon. Pero goods na goods na oh. Kahit papano yung makakatawid na yung mga ibon sa ganyang panahon. So, apat nga po yung ating aabangan. Nawa ay makauwi sila ng maayos at ligtas. Okay? So nasa one one plus na yung speedan. Okay, isang minuto na yung nakalipas. Ayun, mahangin ang ating paligid. Makatagos sana yung ating mga ibon.
Five minutes later.
Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Oo. Palaging ito yung nauuna eh. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Kaya pala, si Ronda eh. Pasok, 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 pasok. Hindi siya makaano sa hangin. Pasok, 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 pasok. Pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok. Ayan, kompleto na sila. Yung apat po natin. Matagumpay na nakauwi. Buti na lang umaraw. Gumanda yung panahon.